So, another unboxing video. Let's go! Yes! Yes, yes! Another unboxing video na naman. I don't know kung maririnig nyo ako sa ganitong klaseng layo, okay? So, ayan, okay, unboxing video tayo. Tapos, eto, nasilip ko na siya, okay? Nasilip ko na siya ng konti kasi actually nabawasan na to ng 100 pieces, okay? Sa tropa natin, okay? Basta, nabawasan na to ng 100 pieces. It's supposed to be 800 pieces ng mga gagamba, okay? Ng gensan lines. Papakita ko sa inyo kung gaano. Hindi ko sinisiraan ng Masbate lines, okay? Hindi ko sinisiraan. It's just, eto yung paborito kong alam mo yun, pag-unboxing experience at saka yung quality nung ano, yung quality nung gagamba. I mean, sobrang malalaki talaga Gensan eh. Yun eh. Yun. Malaki ang Gensan. Although sinasabi nila tumatalon, medyo hindi magaling lumaban, mas matapang daw Masbate. And anyways, sabi ko, well, nasa sa inyo na yun, nasa inyo. Pero ako talagang, I think mag-stick na ako sa Gensan. Gensan siguro yung mga lagi nyong alam mo yun, makikitang unboxing dito. So, eto na. Papakita ko sa inyo. Ang ganda pa ng package nila. Itong seller na to is hindi katulad nung seller dati na yung Gensan line na ang daming patay. What the? Tapos, ano, nag-offer pa siya sa akin. Sabi niya na, sir, ganito, ganyan. Maayos na to, maganda to, ganyan, ganyan. Sabi ko, the moment pa lang na hindi mo inayos yung pagkakalagay sa akin. Okay, pagkakalagay ng gagamba sa akin. Well, siguro it's enough already. Na parang tama na, dalawang beses na yon, dalawang beses. So, eto. Ayan. Tingnan na natin. Wow. Wow. Eto. Eh, tingnan yung pagkakapak nila. Napaka maayos. So, napakaayos. Ayan. Oh, yeah. Okay. So, tatanggalin natin. Papakita natin yung mga quality nga. So, kukuha ko ng isa-isang, although hindi maiwasan may patay kasi medyo malayo nga ang Gensan dito sa atin. Ayan. Kukuha tayo. Ayan. Hindi maiwasan na may patay talaga. And sa mga nagtatanong bakit naka-plastic, actually it is the best kaysa ilalagay mo sa box. Kasi tingnan mo, hindi naman kakasya yung isang box. Alam mo yun, isang box ng gagamba, nung ganito. Hindi kakasya yung ganito. Okay, hindi kakasya yung ganito. Ayan, hindi kakasya to sa pagpa-ship dito. So, ginagawa nila, Ganito yung ginagawa, nire-repack nila. Tingnan nyo naman. Papakita ko sa inyo yung ganda ng Gensan. Kaya sobrang natutuwa ako. Ayan. Kung makikita nyo. Napakaganda. Okay. Okay, pipili tayo ng ano, medyo magaganda dito. Okay. <laughs> Tigreng black and white. Ayan. Ito, hindi maiwasan na may patay nga. Pero ganyan talaga. Ayan. Ang ganda talaga ng sizes. Although malalaki tiyan ng iba. Ayan. But still, alam mo yon, matino talaga to. Diba? Oh. Yun to. Ang daming magaganda. Okay? Eh, kaya sabi ko, isa to sa pinaka gustong-gusto kong ino-order. Tapos unboxing experience. Talaga, the best talaga. So, ipapakita ko sa inyo pag may nakita tayong mga OS. <laughs> Tingnan nyo naman. Tingnan nyo. Lalabas natin. Lalabas natin. Payat lang siya. Oh. Payat lang siya. Pero tingnan nyo yung haba. Napakapayat niya na. So, kailangan ko na nung painumin ng tubig to. Ayan. <laughs> Kailangan natin painumin ng tubig to. Sobrang uhaw na uhaw na to. Okay. So, ayan. Meron tayong papakita dito ng tala. Oh, yeah. Medyo malaki lang yung tiyan niya. Okay. Pero, tingnan nyo yung lakad, oh. Lakad digmaan na kagad, oh. Ayan, may papakita ako sa inyo. Ah, umipot.
Malaki nga lang tiyan. Okay, so, and kung ikaw, dito sa channel na to, hindi lang tayo basta, alam mo yun, bumibili, ganito. We also collect the eggs, and alam nyo yan, nakikita nyo yan, na every hunt namin, talagang nagpapakawala kami ng mga itlog na naiipon ko. Okay? Last 2 days, okay, dito sa area, sa bandang, ano, sa may bandang, hindi na siya aabot ng Daang Hari eh, pero nagpakawala kami doon na napakadami talagang ano, napakadami. Papakita ko yung clip na nagano kami, na yun, na inipon ko yung mga itlog about doon, tas yun yun, hindi ko na na-video, ano, okay, kasi hindi ko naman alam nyo yan, alam nyo yan, alam nyo yan kung paano ko talaga, ever since nakikita nyo sa mga releasing natin ng mga spiderlings, okay? So, dapat kahit papaano maging responsible din tayo sa mga ganong klaseng, alam mo yun, mga ganong klaseng bagay. Hindi lang tayo puro kuha lang ng kuha, di ba? So, okay, magpapakita pa tayo ng mga ibang magagandang gagamba. So, ito pa. Okay, tignan nyo to. Ha, umipot. Ang bilis pa din eh, no? Kahit galing sa biyahe. By the way pala, ito yung tinatawag na banusan ng Gensan, okay? So, okay. Tignan nyo to. Napakabilis, oh. Ito yung kulay. Parang mocha. Parang orange na mocha. Something. Oh, yes. Pag ito nakapangitlog, talagang solid to. No? Tutulog. So, ito naman yung ano, Black Tiger na tinatawag. Pero sa amin, Marca Cross ang tawag nito eh. Ayan.
Okay. So, comment down below kung ano yung mga medyo gusto nyo din sa mga pinakita ko. Okay? Comment down below mga ka-G. And, ayan. Sa mga gustong magpa-shoutout, okay, I think mas maganda. Okay, so ito yung gagawin ko. Sa Kytz Haboli, KYTZ Haboli, if gusto nyo magpa-shoutout, okay, mag-send kayo ng picture ng grupo nyo, ng barkada nyo, na I don't know, pwedeng nanonood kayo sa video natin, okay? Manood kayo ng video natin, mag-selfie kayo, nanonood kayo, or kung meron kayong stickers, okay, may mga stickers din tayo. Pag may bumibili sa atin ng mga pitak, ayan, nilalagyan ko ng sticker doon, pwede nyong gamitin, pwede kayo mag-picture, selfie, tapos isend nyo sa Kytz Haboli, KYTZ Haboli. Yun, dun ko kukunin yung mga pictures nyo and isasama natin sa huli ng vlog, okay, at saka sa unahan, okay, lalagyan natin sa unahan and sa huli. So, gawin nyo na yon kasi, and alam ko, it's a little effort, pero, syempre, di ba, mapapasama kayo sa video natin every upload, okay? Kasi, alam mo yun, inaayos ko na ng, medyo hindi ko na nabigyan ng pansin yung vlog natin lately kasi sobrang daming ginagawa. Ayan. Ito, sobrang nawili ako. And by the way, mga galamay, nagbebenta na din tayo ng betta fish. Okay? So, kung hindi nyo pa alam, yes, nagbebenta na tayo ng betta fish. Mahilig din talaga ako sa isda. Okay, hindi lang ako makagawa ng video about doon, pero may mga in-edit na. Okay, for example, ganito. Ayan. Ayan, meron din tayong mga ganito, acrylic boxes para sa mga alaga nyo. Meron din tayong binibenta yan. So, ayan yung number. Ayan, nandyan. So, yan. Yan yung pwede nyong kontakin if you want to order acrylic boxes, betta fish, and alam nyo na yun, gagamba, salmon. Yan. So, yan. Ang hindi ko pa inaano ngayon is tarantula. Medyo umiiwas ako doon. Ito lang kasi medyo common naman to. Hindi naman to endangered. So, yan. So, yun lang muna para sa araw na to. And hindi ko na ipapakita masyado one by one. It's just napakaganda talaga na ito. Napakaganda talaga na ito. So, ayan. If you want to order, nasa screen na yung number. And see you again in the next unboxing video. Let's go. Peace out. Peace. Babush.